Hindi sila gatasang baka, tao sila na napapagod. Habang nagpapakasarap ka sa bawat padalang pera, naisip mo na ba kung anong kapalit nito? Ang kamag-anak mong O F W na dapat sana'y madalas umuuwi para makasama kayo, ay nananatili pa rin sa ibang bansa, hindi dahil gusto nila, kundi dahil sa walang katapusang listahan ng mga bayarin na isinampa mo sa balikat nila. Hindi lang buwanang sustento, pati utang, kuryente, tubig, pangmatrikula ng mga anak, at pati na rin bisyo mo, sila na ang pinasagot mo. Pero itanong mo naman sa sarili mo, obligasyon ba nila yan, lalo na kung ikaw mismo ay bumuo na rin ng sarili mong pamilya? Ang tulong ay ibinibigay, hindi hinihingi na parang buwanang sweldo mula sa perang hindi mo naman pinagpaguran. Oo, may mga pagkakataong kailangang humingi ng saklolo, pero ang paulit-ulit na pagsandig sa kanila para tustusan ang buhay mo ng walang katapusan, na habang sila mismo ay halos hindi na makauwi dahil inuuna pa ang padala, ay hindi lang kawalan ng hiya kundi garapalang pagsasamantala na yan. Kailan mo ititigil ang pagiging palabigasan? Kailan mo iisipin na ang perang pinapadala ay hindi para sa luho mo, kundi para sana sa kinabukasan ng lahat? Darating ang araw na ang O F W na sinasandalan mo ay mapapagod, tatanda at mawawalan ng trabaho. Kapag dumating ang panahong iyon at hindi mo inayos ang paggastos, babalik ka sa isang kahig, isang tuka. Pero sa pagkakataong ito, wala nang magpapadala para sa'yo. Hindi masamang tumulong ang isang O F W, pero mas masama kung ang tulong nila ay nagiging dahilan para maging tamad at palaasa ang mga naiwan sa Pilipinas. Baguhin na ang sistema, gamitin ang padala sa tama, pagplanuhan ang kinabukasan, at huwag gawing obligasyon ng O F W ang lahat ng gastos para makapagpasikat sa barkada o kapitbahay. Lalo na hindi sila gatasang baka, tao sila na napapagod rin gaya mong nasa Pinas lang. At sa tuwing may hinihingi kang pera, naiisip mo ba kung ilang oras siyang nagpasan ng pagod para lang maibigay lang yun sa'yo? O baka naman mas mahalaga sa'yo ang bisyo kaysa sa kalusugan at kapahingahan nila? Tama na ang pagiging pabigat. Kung kaya nilang magsikap sa ibang bansa, bakit ikaw umaasa pa? Gamitin ang pinaghirapan bilang inspirasyon, hindi gatasan.